Isinisisi ngayon ni Janine kay Kim Chiu kung bakit iniwan ni Jericho Rosales. Mainit-init pa, kotang-kota na sa mga blind item. Palaging napapahamak ang idol na si Kimmy. Matatandaan na pinagselosan ni Janine ang holding hands ni Jericho at Kim sa Showtime. Nagsimula sa maliit na issue hanggang sa lumala. Maraming nagagalit kay Jay. Paano ba naman isisi ang breakup nila ni Echo? Alam ng lahat na kagagawan niya rin ito. Sadyang natauhan lang sa ugali ni Jay. Huwag manisi. Ayon nga sa mga komento, magbagong buhay ka na girl kung ayaw mong langawin ng husto ang iyong career. Hindi ka kawalan sa network sa totoo lang. Pwede ka matanggal sa ginagawa mo kay Kim. Mataas na artista ang binabangga at sinisira mo sa publiko. Kung hindi mo kayang higitan si Kim Chiu, huwag mong gawan ng kung ano-anong kasiraan. Ikaw lang din ang kawawa sa huli. Kahit anong iparatang mo, walang naniniwala sa'yo. Napakabuting tao niyan. Sana tumigil na tayo. Nang sa gayon mabigyan ka ng mga projects. Pwede naman idaan sa maayos na usapan. Huwag nang gawan ng kwento o anuman. Alalahanin mo, si Kim Chiu o si Chinita Princess marami nang napatunayan at nasa side niya ang buong management. Naman ang kasiraan ng paulit-ulit mong ibato sa kanya, sa publiko o sa kahit anong social media platform, hinding-hindi maniniwala sa iyo ang mga tao at ang management. Ilan lang yan sa mga komento.